Three, two, and one! Merry Christmas, Badoc!
Kumukuti-kutitap at tila bumubusi-busilak ng mga ilaw ang nagbigay liwanag sa Badoc, Ilocos Norte. Ito ay matapos na isinagawa ang Lantern Parade at pagpapailaw ng mga Christmas tree sa harap ng munisipyo at ang pagpapailaw ng mga Christmas lights sa Juan Luna Plaza at sa Cultural Center. Ang programa ay pinangunahan ni Mayor Virgilio Calajate at dinaluhan ng mga DepEd teachers, mga estudyante, mga empleyado ng LGU Badoc, mga residente sa Badoc at mga bisita mula sa iba't ibang bayan dito sa Ilocos Norte. Ayon kay Mayor Virgilio Calajate ay masayang masaya siya sapagkat nakita niya ang tuwa at saya na handog nila sa mga residente ng Badoc, Ilocos Norte. Dito ay nagpapasalamat siya sa mga tumulong upang maisagawa ang programang ito na makapagbibigay saya sa mga tao sa Badoc, Ilocos Norte.
Sa programang ito ng Badoc, Ilocos Norte ay nakikita natin ang tunay na diwa ng Pasko. Kasama mo mula dito sa IFM Laoag para sa RMNKrismasSaPinas, ito si Idol Lourence Martinez, Tatak RMN!